Hi guys, nandito kami sa may Narciso Ramos Sports Civic Center. Located siya sa may Lingayen, Pangasinan. Ito ay ginawa noong 1995 dahil dito ginanap ang palarong pambansa. Ayun guys, masarap mag-jogging at mag-exercise dyan dahil napakalawak, ang maaliwalas. And then ayan guys, meron silang outdoor pool. Ayan, may mga nag-iensayo dyan. Mga athlete ata yung mga yan. Ayan siya guys, medyo malawak din ang kanilang outdoor pool. Tapos meron silang tennis court. Pwedeng pwede po kayong maglaro dyan. Ayan, gusto ko rin sana maglaro din ng ganyan para pumayat. And then, tinry namin ng aking fur baby magtatakbo dyan sa kanilang running area. Ayan guys, tuwang-tuwa ang aking fur baby. Tapos pala guys, pagpasok mo, ito yung makikita mo, ang hanging bridge. Ayan siya guys. Tapos sa may gilid niya, may mga bench na pwede kang umupo kasama ang iyong boyfriend or girlfriend.
Ayan, may mga bench dyan. Lovers.
Tapos ito yung school namin nung high school. And that's it for today's video. Thank you for watching guys. Bye!